Narito ang documentation ng 101.3 Birada News FM tungkol dito sa footbridge sa Barangay Naoco, Placer, Masbate. Ano nga ba ang nangyari? Ayon sa nakuha nating report, ito ang unang footbridge na pinunduhan ng LGU na isang concrete footbridge. Ngunit kung makikita natin sa mga haligi nito ay isang puno ng anahaw o puno ng nyog. Ito ba ay tatagal? Ito ba ay pinag-aralan na maigi ng municipal engineer? Sino nga ba ang may sala dito? Ilan lang ay bumagsak dahil ang haligi ay hindi naman simento, kundi isang puno ng anahaw ang inilagay rito. Kaya hindi pa umabot ng ilang taon, bumagsak na. At muling nagbigay uli ng pondo ang LGU para ipatayo na naman ang tinatawag na metal footbridge. At ang karugtong naman nito ay kawayan. So yung metal nasa gitna. Ngayon ito ang dokumento natin kung sino nga ba ang may kasalanan. Ang local executive nga ba o ang engineer? Sino nga ba dapat ang mananagot nito at magkano nga ba ang pondo nito? Ito ba ay pinag-aralan ng maigi ng mga municipal engineer ng bayan ng Placer upang matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan na dumaan dito o kaya maging matagal ang buhay ng naturang footbridge para mapakinabangan ng ating mga kababayan sa Barangay Naoco, Placer, Masbate. Abangan yan dito sa 101.3 Birada News FM, proyekto ng gobyerno, tanong ng taong bayan, sagutin mo. Ito ang inyong anchorman sa 101.3 Birada News FM, punto por punto. Ako si Kabirada Beng, dito lang yan sa 101.3 Birada News FM. Walang kinikilingan, wala tayong kinakampihan. Basta't ang serbisyong totoo para sa bayan, ilalatag dito yan sa punto por punto Birada News FM.